Magandang araw po. Ako po si Francis Amara Roma, Grade four Franklin. Ito po ang performance task namin sa Araling Panlipunan. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na binubuo ng humigit kumulang na pitong libo anim na raang apatnapu't isa na pulo na may kabuuang sukat na tatlong daang libo kilometro kwadrado. Ang bansa ay nahati sa tatlong pangunahing pangkat na ang mga pulo, Luzon, Visayas at Mindanao. Sagana ito sa likas na yaman, maraming produkto na nakukuha sa mga yamang ito. Ito ang nagdudulot ng pag-angat ng antas ng ekonomiya ng bansa. Ilan sa mga pinagmulan ng pakinabangan na pang-ekonomiya ang mga produkto at kalakal mula sa likas na yaman, turismo at kalakalan. Halina't samahan ninyo ako na tuklasin ang tungkol sa lungsod ng Malabon.
Ang salitang Malabon ay hango sa salitang maraming labong, unang tinawag na bayan ng Tambobong. Ginawa ito bilang bisita ng Tondo ng mga paring Agustino noong May twenty-one, fifteen fifty-nine. Isa ang Malabon sa pinakamataong lungsod sa Pilipinas. Ang populasyon noong twenty twenty-one ay nasa three hundred eighteen thousand five hundred twenty-two populasyon at ang kabahayan ay nasa eighty-one thousand seven hundred twenty-four kabahayan. Ang kabuuang lawak nito ay nasa fifteen thousand seven hundred fourteen kilometrong kwadrado. Naging ganap na lungsod ito noong Abril twenty-one, two thousand one. Ang simbolo ng Malabon ay isang mangingisda, ang may buhat ng seal ng lungsod na makikita natin na nakasampay sa sampay sa kanyang balikat. Ang lambat na pangunahing hanap buhay ay pangingisda. Maraming makasaysayan na bahay o ancestral house ang Malabon. Isa na dito ang Raymundo House. Angel Cacnio Gallery ay may bahay na pagmamay-ari ng sikat na one hundred two hundred bill designer Angel Cacnio. Ang simbahan ng San Bartolome ay matatagpuan sa San Agustin, Malabon. Pinagdiriwang ang kapistahan nito tuwing August twenty-four. Ito rin ang pinakamagandang simbahan sa Malabon.
Pag-uusapan naman ang mga pagkain hindi magpapahuli ang Malabon. Ang Pansit Malabon ang pangunahing produkto. Isa na dito ang Nanay Pansit Malabon dahil sa lambot at lasa, sinamahan pa ng lapas, itlog, chicharon at hipon na tiyak na magugustuhan ng lahat. May iba't ibang uri ng kakanin na hindi mawawala tuwing may handaan. Sa Malabon din matatagpuan ang iba't ibang food manufacturing na kagaya ng Silver Swan, Rufina Patis, Master Siomai at Reno Liver Spread. Talagang sa food manufacturing ay angat ang Malabon. Ang Rufina Patis na matagal ng pabrika dito sa Malabon ay ha- hango sa pangalan ng isang babaeng negosyante na si Rufina Salao Viuda de Lucas na isang fish dealer.
Ang Malabon ay nakakalibutan ng tubig, kaya ang pangunahing hanapbuhay dito ay pangingisda. Dahil marami ang nahuhuling isda, isa sa pang mga paraan upang hindi ito masira ay pagtatapa. Ang pagtatapa, isa rin sa mga pangunahing hanapbuhay ng mga taga-Malabon. Narito ang gabay sa paggawa ng tinapa. Number one. Linisin ang isda, karaniwang bangus o galunggong. Number two, ibabad o sa asin. Number three, patuyuin ng bahagya. Number four, i-smoke o iusok hanggang maging tinapa. Number five, palamigin at i-pack.
Kapag hindi nililinis ang kapaligiran, magkakaroon ito ng masamang epekto sa kalusugan, kalikasan at pamumuhay ng tao. Naiipon ang basura na nagdudulot ng pagbabara sa mga daluyan ng tubig at nagiging sanhi ng baha. Dumadami rin ang mga sakit tulad ng dengue at leptospirosis dahil sa maruming paligid. Bukod dito, nasisira ang likas na yaman, nagiging mabaho at hindi kaaya-aya ang kapaligiran at bumababa ang kalidad ng buhay ng mga mamamayan sa madaling sabi. Ang kapabayaan sa kalikasan ay nagdudulot ng panganib sa kalusugan, kalikasan at kaayusan ng komunidad.
Upang mapangalagaan ang kalikasan, kailangan maging responsable sa paggamit ng likas na yaman at isulong ang three R, Reduce, Reuse, at Recycle. Dapat bawasan ang paggamit ng mga bagay na nakakasira sa kalikasan. Muling gamitin ang mga bagay na maaari pang pakinabangan at i-recycle ang mga basura upang maging kapaki-pakinabang muli.
Mahalaga rin ang wastong pagtatapon ng basura, pagtatanim ng mga puno, pagtitipid ng tubig at kuryente, at paggamit ng mga produktong eco-friendly. Ginanap sa Dampalit Megadike, Malabon City, noong Setyembre twenty, two thousand twenty-five, ang Walk for Nature at International Coastal Cleanup twenty twenty-five. Sama-sama naglinis ang mga estudyante, volunteers at iba't ibang grupo upang makatulong sa pangangalaga ng kalikasan at mabawasan ang pagbaha sa lungsod. Bahagi rin ng programa ang pagtatanim ng mga bakawan. Pinangunahan ng Z I A Safety and Medical Services ang aktibidad at nagbigay ng suporta sa seguridad. Nakalikom ng five hundred fifty-two sako ng basura o five hundred point seven six tons mula sa Megadike. Sa pamamagitan ng disiplina, malasakit at pakikiisa ng bawat isa, mapapanatili natin ang kalinisan, kagandahan at kasaganaan ng ating kapaligiran para sa mga susunod na henerasyon.
Masasabing maunlad at progresibo na ang lungsod ng Malabon dahil sa patuloy nitong pag-unlad sa ekonomiya, infrastruktura, at mga serbisyong pa- panlipunan. Dumami na ang mga negosyo, pamilihan at kabuhayan ng mga mamamayan. Pinahusay din ng pamahalaang lokal ang mga kalsada, paaralan at serbisyong pangkas pangkalusugan. Bukod dito, aktibo ang mga programang pang pangkapaligiran at pangkabuhayan na nagtataguyod ng kaayusan at kaunlaran. Isa sa mga makabagong hakbang ay ang paggamit ng e-trike bilang alternatibong transportasyon na pinapagana ng baterya upang mabawasan ang polusyon sa hangin. Ipinapakita ng mga pagbabagong ito na ang Malabon ay isang lungsod na patuloy sumusulong tungo sa mas sa mas maginhawang pamumuhay para sa mga residente nito. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Caleb Mitchell F. Lacson ng Fort Franklin.